Ito, sina Senators Bato de la Rosa and then Robin Padilla. Nako, muli pong nagsalita na naman si Robin Padilla. Alam niyo kung hindi ho nagsalita si Robin Padilla, siguro hindi ko iko-content ito eh. Eh, bakit? Nauna ho kasi si Senator Bato de la Rosa. At ito ho ay may kaugnayan doon sa sinabi ni Duterte na alam niya kung nasaan etong si Apollo Quiboloy. Pero secret. <laughs> Siyempre, sabi ko nga, dati kang pangulo. So dapat seryoso ka rito na, di ba? Kahit papanong dati kang presidente, eh meron ka pa ring uh, pananagutan sa bayan na uh, unahin mo ang interes ng Estado. Di ba? Alam mo pala, dapat ituro mo kung nasaan. Isa pa, pag nawala si Apollo Quiboloy, malaking, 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 malaking pabor kay, kay Duterte yan. Bakit? Nako, ang kayamanan ni Quiboloy, ha? Kay Digong na. <laughs> Kaya nga sabi ko, putya, ang bigat ng problema ni Duterte. Andiyan ang I C C, dadamputin na siya. Di ba? Political opinion and more. O, dadamputin na siya. So pwede niyang gamitin ito na pang-leverage. So sige, tuturo ko na si ano, si Apollo Cubes. Pero yung pahuhuli. <laughs> At hindi naman nakapagtatakang di niya gawin yun. Di ba? Okay, ngayon, eto po, todo depensa kagad etong dalawang Teka Mots. Oh. Sabi ni Robin Padilla, ha? Nakakatawa naman yun. Ako'y nag-aral din ng criminology, ano? Medyo wag naman tayo. Ha? Sumobra naman tayo sa ano, pagka gano'n na nagsalita lang yung tao, eh, hindi mo nga alam kung nagbibiro yung tao o seryoso. Sabi niya. Siguro, ang pwede mong, uh, ang pwede nilang hingin dyan, hingan nila si ex-president ng, uh, sabihin nila, o ano ba yung official statements? Ano bang official statement nyo? Baka kasi nagbibiro lang ang tao. <laughs> Anak ng baka naman, Robin Padilla. Ha? Alam nyo, sa totoo lang ha, natutuwa lang ho talaga rito pag nagsasalita si Robin, kaming mga ano, vloggers. Bakit? May laruan kami. Eh. <laughs> Talagang kailangan niyang banggitin yung, uh, ano, nag-aral siya ng criminology. O eh, ano ngayon kung nag-aral ka ng criminology? Ano connection nito? Baka ho meron nandito ngayon na graduate po ng criminology. Uh, professor, teacher, I mean, uh, professor o kaya naman eh talagang uh, police. 'Di ba? Ano po connection nitong sinasabi niya doon sa ano, sa sinabi ni dating Pangulong Duterte? 'Di ba?
<laughs> Eh, simple lang naman, pwede niya sabihin na ano na, kayo naman eh, masyado niyo namang sineseryoso yata yung pang si Duterte, alam niyo naman na palabiro yan eh, 'di ba? Kailangan pa talagang magbuhat ng sarili. Pero kailangan ba talaga na ang isang senador ng Pilipinas ay tumayong tagapagtanggol ng isang tao, ng isang sibilyan na katulad ni Duterte? Eh, obviously ito'y kapa-, kapartido nila, 'di ba? Kung sa bagay, mga kapatid, naalala ko ngayon, ang sabi ni Robin Padilla, eh, si P R R D po ang aking tunay na boss. Nako. Siguro naalala niya si PNoy, sabi ni PNoy, kayo ang aking boss. Dito naman kay Robin Padilla, ah, si Tatay Digong ang aking tunay na boss, ang tunay ko na amo. O yun. Kaya ngayon, eto, ayun si ano, criminal, yeah, si Top one, dating pulis. Oh, uh, professor si ano pala, si Top one. Okay. Diba? Sabi, criminal, criminology ang tinapos, hindi, ano, criminology. <laughs> Oo nga eh, clown si Robin eh. Diba? So, ah, ano, you, you know what? What I was actually uh, looking for dito, kasi ang issue nga po, si Duterte ay pwedeng makasuhan daw ng uh, obstruction of justice. Now, since sinabi niya, nag-graduate siya ng criminology, and you know what? Tanong niyo kay Top one, ang criminology po, katulad ng kurso, kurso yun ng kapatid kong babae, sumunod sa akin eh. Ah, yan po, eh nag-aaral din po sila ng mga batas. Okay? So dapat alam din ni Robin Padilla ano yung obstruction of justice. Dapat maipapa, naipapaliwanag niya yan dyan. 'Di ba? Kung ipagmamalaki lang niya na nag-aral siya ng criminology. Hmm. Sabagay, what do we expect? Okay, eto naman ang isa, si Senator Bato de la Rosa. Sabi niya, his statements might be, uh, might have been, sabi niya, sabihin eh, his statements might have been made out of pressure. Ako, uh, nape-pressure na, dahil na-pressure lang daw si Duterte. Uh, from persons bombarding him with such questions, implying he has personal knowledge of the pastor's activities. Daw ang tanong, sino po ba ang nagtanong niyan kay Duterte? 'Di ba? No. And besides, napakadali naman yung sabihin, hindi, hindi ko naman alam kung nasaan yun, kahit magkaibigan kami. Alam ni Digong kung ano yung uh, pwedeng mangyari kapag ka nagbitiw siya ng ganong klaseng pagbibiro. Diba? Pero bakit niya ginawa yung ganon? Kung ito po ay pagbibiro.
'Di ba? At hindi pagmamalaki na parang hinahamon niya gobyerno na, "Oh, ako, ah, ako alam ko kung nasaan, kayo di niyo nga mahuli-huli, may intel pa kayo, eh." Yun ang ano, eh, yun ang dating sa'kin, eh. Um, parang eh, simple lang, I'm putting myself on the side of the of the government, of P N P, 'di ba? Na hindi nga namin mahu- hindi namin mahuli si ano, meron na nga kaming intel, hindi namin mahuli si Quiboloy. Oh, tapos etong si Duterte, eh, ganyan yung sa ako alam ko pero secret. Tapos, eh, kaming taga-gobyerno wala kaming gagawin sa kanya, 'di ba? Eh, dapat makatulong siya sa gobyerno, ituro niya yun. Hmm. Sabi ni ano, political opinion. Ah, palusot nga ni Digonggong yan, eh, lahat, eh, joke lang ang sinasabi niya. Pinalaya kasi si Robin ni Digong niyo. Ah, hindi, dati nang malaya si Robin Padilla. Dati nang malaya si Robin. Kaya lang hindi makatakbo kasi nga yung kanyang problema, yung civil, ah, rights niya, eh, involving moral turpitude dun sa kaso niya. So, anong nangyari, binigyan siya nito ng alam ko na alam ko hindi si Duterte nagpalaya diyan, ah, correct me if I'm wrong. Um, ang ga- ang ginawa ngayon ay binigyan niya ito ng absolute pardon. 'Yan, si Robin Padilla. Kaya nakakandidato, okey? Dahil ang huling takbo niyan sa kampanya sa eleksyon noon, ah, bilang, ah, vice governor ba o governor ng Nueva Ecija. Tapos uso pa noon yung yung, ah, grupo-grupo nito, yung paramilitary ni Royette Padilla, yung, ah, H-World, 'di ba? Tapos lahat sila magkakapatid, eh, ano, ah, miyembro. <chuckles> Pati yata si B B Gandanghari, oh. Oh, pana- yun panahon ni Ramos, 'di ba? Para sa'kin na hindi na ako boboto ng senador 'pag, ah, sila-sila pa rin ang tatakbo. Zero vote for senator, abolish the Senate for the good of the Philippines. Okey, pero pagdating po diyan sa i-abolish ang Senate, sir, eh, that is ninety-nine percent impossible. Bakit? We have to touch the Constitution. Yun ang yun ang ano natin dito. 'Di ba? Kailangan baguhin ang Constitution. Eh, problema ayaw nga ng mga pulitiko natin. Ayaw ng mga senador. <laughs> Kaya ang hirap. So, magagawa po natin, ah, kapag hindi ho kayo bumoto ng senador, eh, kinukonsinti niyo po sila. 'Di ba? Because ta- that is tantamount to silence and silence means yes.
'Di ba? So, ang pinakamaganda po natin gawin, Aji, ay linisin natin ang Senado sa twenty twenty-five. Pumili tayo ng sa tingin natin, eh, um, base sa kanilang, ah, previous na mga ginagawa, paninindigan nila para sa mga usapin, iba't ibang usapin ng bayan, eh, para sa bayan talaga sila at may laman ang ulo, alam kung ano ang trabaho bilang senador, 'di ba? Kukuha ka nga ng matalino tapos, eh, tanga naman pagdating sa trabaho ng pagkasenador. <chuckles> Abangan natin yung mga salita pa ng mga 'yan pagdating ng malapit na yung halalan, oh. Yeah, N P C nga si ano, si Gibo Teodoro. Ah, ang tao kagaya po ni Robinson, ah, masyadong mababaw manalita, laging walang sense sa mga sinasabi ng taong ito. Ay, ah, totoo po 'yan. Ah, kung ako lang, dalawa lang boboto ko, Lacson at Willie Ong. Eh, Willie Ong talaga boboto ko 'yun. 'Yan. Kaya lang kailangan po natin, eh, kapag hindi ito lang, ah, mabuti nang bumoto kayo. Ah, bakit? Kasi kapag hindi po kayo bumoto, tandaan niyo yung mga ayaw natin may mga botante 'yan, okey? Mananalo po 'yan. At yung mga taong ayaw natin, 'yan po yung sisigaw pa na, alam niyo kung ayaw ho ninyo, kung wala kayong tiwala sa Senado, pero alam nila, dahil sa kanila wala tayong tiwala. Sila yung magsasabi, "Wag na kayong bumoto ng mga senador." Pero kandidato sila. Bakit? Kasi yung mga botante nila, yun ang magpapanalo sa kanila. Now, the only way to defeat that is kailangan tayo sama-samang boboto rin. 'Di ba? Gano'n po dapat. Oh, hello, ah, Jocelyn Aoyama ng Japan. Ano ba yung, ah, magandang gabi sa Japan? <chuckles> Tulog na ako. <laughs> Ayan, magandang gabi po diyan sa inyo. Ay. Okey, ano bang maayos na nagawa ni Sotto? Ang alam ko maayos ang kanyang pamamahala noong vice mayor pa 'yan. Ah, senatorial experience, experience, never. Okey, um, Senate President dati 'yan, eh. Nung vice mayor, iba iba na 'yun. Sa man dito sa amin sa Quezon City. Si Diwata na lang daw. <laughs> Ayun, konbanwa. Okey. Eh, yung konnichiwa, ano yun? Yan, konbanwa, yun pala yung gabi, 'to. Oh, 'di ba? Okey naman si ano, eh, si Sotto, eh. Tsaka alam niyo ba, ah, yan yung nagpagalit sa ano, sa mga D D S noon. Bakit? 'Di ba? Kasi ang Ilocandia, they learned na Ayaw ng mga ano, ng mga Iloca ng Ilocandia kay Sara. Tapos ang pin- noon pa lang pinag-iinitan na nila si F L. Sinasabi nila, ah, nagtatraydor sa UniTeam si first si supposed First Lady, si Liza. Kasi daw, eh ano, ah, ang manok nila ay dinadala ay si Sotto, Vice President, and then si B B M. Eh, yun kasi talaga yung gusto ng mga Ilocano, eh. Oo. Eh, nagkataon si B B M ang katandem ni Sara. <chuckles> Inendorso siyempre, 'di ba? Sabi ko nga, walang hiya, parang nabudol pa talaga rito si B B M, eh. Dahil kung hindi naman niya inendorso, binitbit si Sara doon sa Ilocandia, Sotto ang lalabas diyan. Sotto yung iboboto ng reg- ng, ah, ano, ng, ah, Ilocandia region. Hmm. Kaya lang siyempre, pangit naman gawin ni P B B M yun na hindi niya ipakilala ang kanyang katandem, 'di ba? Okey, sabi ni Miles Liam, ah, boboto ako sa senador na makakatulong kay P B B M. Tama po yun, lahat naman tayo gano'n eh, gusto natin.